Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome to my YouTube channel. Once again, if you are new to this channel, my name is Ronnie Luke. Nice to meet you and welcome, and thank you so much for dropping by. And if you haven't subscribed yet to this channel, please go ahead and click that subscribe button down below, and don't forget to hit the bell button as well for you to be notified every time na mag-upload ako ng bagong videos. Yeah, so for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano magtanggal ng background sa inyong picture. Yeah, so lalong-lalo na yung mga gusto maglagay ng uh, thumbnail sa akin, sa kanilang YouTube channel. Ayan, so ituturo ko sa inyo kung paano yung matatanggal ang iyong background picture. Yan, kasi minsan yung background picture natin na, hindi natin gusto at gusto natin palitan ng ibang background. Ayan, so ituturo ko sa inyo at ito yung pinakasimple at pinakamabilis na pagtanggal ng iyong uh, picture background. Yeah, hindi ka nagagamit ng apps na kagaya ng mga apps na mga CapCut. Medyo mahirap. Yan, lalong-lalo mga first timers lang ng mga nag-i-edit ng kagaya ko. So ito na nga ituturo ko sa inyo kung paano magtanggal ng picture background. Yan. So tara na. So let's get started. Let's go. Okay, so start na tayo guys. So punta tayo dito sa Chrome. Click mo yan yung Chrome. At syempre, sigurado, siguraduhin mo muna na meron ka ng picture na tanggalin ang, na gusto mo, yung picture na gusto mong tanggalin ang background. Ayan, so syempre, i-search natin dito, remove background. Ayan, mayroon dito, remove background. Ayan, so i-click lang natin ito una, remove background. Ayan, so ito, nandito na tayo sa remove background. So ito, i-click lang natin itong upload image. Yan, so upload image. Tapos ito, mapupunta na tayo dito sa gallery natin. Dismiss natin. Oops. Ayan, so nandito na nga tayo sa gallery natin. So ito yung gusto natin tanggalin ang background. Ayan, so i-click. For example, ito, tanggalin natin ang background. So wait mo lang ng uh, ilang minutes o wala pang ilang minutes, ah, segundo lang. Depende lang sa connection ng wifi. Ayan, so tang i-wait lang natin yan. Ayan, so nagre-remove na ang background. So antayin lang natin. Ayan, o, tignan nyo, ang bilis, di ba? Ayan, so natanggal na yung background. Tapos, kung gusto mo rin maglagay ng uh, color background, pwede kang punta dito sa plus sign na background dito. Ayan, so tapos maghanap ka lang dito ng gusto mong ilagay na background. Ayan, kagaya ng, ayan, so maraming choices dito, marami free ito. Ayan, kagaya ng, saglit, hanap tayo ng magandang background. Kagaya nito, gusto kong maglagay nito, ayan. Piliin mo yan. Yan ang may background na. Pero sig- siguraduhin nyo muna na ang picture nyo ay clear para maganda naman yung outcome niya. Yan ang background. Ayan, so pag ayaw nyo naman to, balik kayo ulit doon. Tapos, Ayan, pwede naman palitan ulit. Ayan, balik sa normal. Ayan, balik sa original, ganyan. Tapos, kung gusto niyo ulit ibalik, ayan, magtanggal ulit, balik nyo ng ganyan. Ayan, so, ganyan siya. Ayan, pag color naman, pag gusto niyo color lang, ayaw niyo naman ganito. Ayan, click lang ito, color. Ayan, at syempre, ang favorite natin color, ayan, pag yan ang suot ko ngayon, ayan, so ito, click natin yan, sky blue or blue. Ayan, so, ganyan, maganda. Pag gusto niyo naman ang red, ayan, click niyo lang. Basta, pili lang kayo dito, maraming mga options dito na kulay. Black, ayan, maganda. Ayan, so, di ba, ayan ang mga kwan, ayan ang magandang pipilian. At syempre, pag tapos na kayo namili, ayan, ay, syempre, ayoko to. Balik ko na lang sa origin, uh, sa ganyan lang, sa wala pang background kasi mga, mamaya pipili ako kung anong gusto kong ilalagay na background. Kaya pag ayaw nyo dito mamili, kung meron na kayong uh, gamiting background, ayan. Pero kung gusto nyo dito, pwede na rin dito, ayan, kagaya nito. Ayan, so gusto kong background dito, ibalik ko ito. Gusto ko ito. Ayan, so ganyan siya. Tapos, X mo lang ito. Ngayon ito, download. Tignan nyo itong baba na to. May download dito. Ayan, download. Tapos, click nyo itong free. Preview free. Ayan, so downloading file na. So, naka-download na siya. Ang bilis, di ba? Tapos, open mo lang yan. Makikita mo na naka-download na yan. Ayan, so balik natin doon sa gallery natin or puntahan natin sa gallery natin. Ayan, so gallery. Ayan, so ito na, nandito na, na-download na siya. So ito na siya. Ganda, di ba? Ayan, pero siguraduhin nyo muna na yung picture nyo is clear para na maganda yung outcome. Tingnan nyo, parang totoo, di ba? Hmm, ayan, ganyan siya. Ayan, so madali lang yan, di ba? Hindi ka nagagamit ng apps. Kasi pag gumagamit ka ng kagaya ng CapCut na very famous or KineMaster, ang hirap pag tanggalin mo yung background, meron pa yung mga gilid-gilid na kailangan mo pang tanggalin, di kagaya dito. Ayan, so gaya, yung kagaya nito, mabilis lang siya eh. Ayan, so ganito ang ginagawa ko para magtanggal ng picture background. Ayan, di ba? Ang dali lang. Ayan, so ganito ang paggawa ng, uh, pagtanggal ng picture background. Ayan. So, iyon na nga guys, iyon yung, iyon yung isang paraan para matanggal ang iyong background niya or kung gusto niyo magtanggal ng picture background. Kasi minsan, meron yung mga picture natin na gusto natin pero ayaw natin yung background or minsan may mga sagabal sa background natin. So, yun yung paraan para lang, yun yung pa, isang paraan para matanggal ang iyong picture background. Yan. So, madali lang, di ba? Hindi ka nagagamit ng apps. So, punta ka lang ng, Grow, uh, ng Chrome. Yan, click mo lang yung Chrome, tapos click mo lang yung remove background, tapos makikita mo na yung remove background, tapos upload mo lang yung image mo, tapos antay mo lang ng ilang minuto, wala pang ilang minuto, seconds lang siya, tapos ayan, depende lang kasi sa internet connection mo yan. Ayan, so ganyan ang pagtanggal ng remove background. Ayan, so sana may natutunan kayo dito sa tutorial na ito at syempre, Kung nagustuhan nyo itong uh, tutorial na ito, please don't forget uh, thumbs up. And of course, if you haven't subscribed yet to this channel, please don't forget to hit that subscribe button down below. Yeah, and thank you so much for watching and see you again on my next video.